Sige.
Ustad, Ustad, Ustad. Meron po akong katanungan. <laughs> Ah, ito po ay nanggaling sa ating mga followers. Ito po ay nagtatanong, sabi po dito, Hayakala Ustad, Ustad, yung gold po ba ay ginag- na ginagamit, ay hindi po ba ito uh, ginagamit, ay hindi po ba pwede ito bigyan ng zakat? O kailangan ito bigyan ng zakat? Sana po ay masagot.
Ano yun, bro? Straight ano yan?
Ah, okay na. Ano po yun? <laughs> Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahli wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Napakaganda ng tanong nung sister bang nagtanong?
Uh, isa sa followers natin siguro, sister,
Ah, okay. Ang tanong niya ay kung meron bang zakah doon sa mga gold na ginagamit o personal na ginagamit.
na ginagamit niya. Personal.
Okay. Actually, ang issue na yan ay hindi nagkakasundo yung mga scholar natin. Kung ito ba ay big, kailangan bigyan ng zakah o hindi kailangan bigyan ng zakah.
Mm-hmm.
But of course, ang tinutukoy dito kapag dumating sa nisab ang gold. Ang nisab ng gold, ito ay, kung di ako nagkamali, ay uh, eighty-five grams. Yun ang nisab ng uh, gold. Pag dumating ito sa ganon, ibig sabihin, obligado na siyang magbigay ng zakah. Now, here come the, here comes the issue, yung tinatawag na personal adornment, personal belongings, no, mula sa mga gold like trinkets or banglings or bracelet, ano man katulad nito. Or silver, sabi gold or silver, ito ba ay kailangan bigyan ng zakah o hindi? Now dito, nagkaroon ng different opinions sa mga ulama. Okay? At para sa akin, ang pinakamatimbang na uh, pananaw, no, ay walang iba kundi ang ito ay kailangan pa rin.
Mm-hmm.
Kahit ito ay personal na ginagamit, ay kailangan pa rin bigyan ng zakah kapag dumating sa nisab. Ano ang patunay sa bagay na ito? So meron akong kodigo dito, aya.
Mm-hmm. Kailangan may patunay.
Ito ay, uh, kumbaga, no, napasailalim sa pangkalahatang katibayan sa sur sa sur sa Surat At-Taubah, no, chapter nine <laughs> verse thirty, kalo-halo na yung mga words.
Mm-hmm.
Chapter nine verse thirty-four na Surat At-Taubah. Ang sabi ng Allah sa banal na Quran, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah abashirhum bi'adzabin alim, no? Walladhina yaknizuna adh-dhahab, yaong mga Nag-iipon, kumbaga, no? Yung mga sabihin natin, no? Nag, nag-hoard. Sabihin, iniipon nila, uh, tinatago nila, no? Ang kanil, ang dhahab ay yung gold at saka yung fidda, yung silver, yung ano bang silver sa Tagalog, pilak?
Pilak. Pilak.
Pilak, no?
Mm.
Wala yunfiquna fi sabilillah, at hindi nila ito ginagasta sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, no? Fabashirhum bi'adabin alim, ay katuyakan na iano mo, uh, ipagbadya mo sa kanila ang tinatawag na matinding kaparusahan. Sabihin, yung mga nagtatago ng gold sa silver na hindi nagbibigay ng sabihin ng zaka, magkakaroon sila ng matinding kaparusahan.
Zakah.
Alam mo kung anong parusa sa mga hindi nagbibigay ng zaka?
Ano?
Okay, ito yan. So, uh, bilang pa bilang uh, karugtong, yawma tuhma 'alayha fi nari jahannam fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, no?
Additional.
Sa araw ng sa araw na kung saan ay paplantsahin. Paplantsahin.
Kasuotan.
Subhanallah, paplantsahin siya.
Ah.
Paplantsahin, no? Susunog. Ilalagay sa tinatawag na ano, yung mga kanyang mga gold sa silver, at pagkatapos ito sa impyerno ng apoy, no? At pagkatapos ipaplantsa sa kanya. So yung mga inipon niya ng mga zakat, sa uh, ng mga silver sa gold, hindi binigay na ng zakah, ang gagawin nito, ilalagay sa impyerno, so kumbaga papasuin, at pagkat ipaplantsa sa kanya.
Mm. At ipaplantsa sa kanya.
At ito mo, fataku o fatuqa biya jibahuhum wa junubuhum.
Iyadu billah.
Ang unang ita, ang unang iano, ipaplantsa sa kanya yung sa kanilang mga tinatawag na harapan, at pagkatapos sa kanyang harapan ay ang sa kanilang tagiliran, at pagkatapos sa tagiliran ay ang kanyang likuran. Subhanallah.
Iyadu billah.
Alam mo ang sabi ng mga ulama kung bakit nauna yung harap at sunod ng harap ay walang iba kundi ang tagiliran, din panghuli yung likuran.
Tagiliran. Likuran.
Kasi bakit? Sinasabi ng mga ulama, kapag ang yung mga taong ito na ayaw magbigay ng zaka, kapag sila ay hinihingihan, may mga puro o mahirap sa mahirap na dumating sa kanila at humingi ng zaka, ang gagawin nila, haharap sila, di ba?
Mm-hmm. Mm.
Pagkatapos tatagilid na kung saan ito yung susunod, tagilid, then tatalikod.
Tatagiliran. Mm. Tatalikuran.
Di ba? Kaya sunod-sunod, harapan, likuran din, harapan, tagiliran, likuran. Subhanallah, sasabi sa kanila, hada ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Yan yung ginawa ninyo noon kayo nasa mundo, na tinatago ninyo mga kayamanan ninyo, yung mga gold at saka silver na hindi nagbigay kayo, nagbigay ng zaka, hindi ginugugol sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, tikman ninyo kung ano yung ginawa ninyong pagtago. Okay, now, sa ayan na ito, sabi ng mga ulama, ito ay sumasaklaw, either personal na gamit mo o either hindi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay? Ginagamit sa personal hindi. At ito ay bagkus, ito ay pinatunayan mismo sa hadith na nabanggit. Sa, sa tafsir ni Ibn Qurtubi rahimahullah, binanggit niya na isang hadith ni Propeta Muhammad, isang hadith, Na kung saan tumutukoy sa isang uh, parang isang babae.
Mm.
Nakita ng Propeta sallallahu na may suot-suot niya yung yung ano dito, o bracelet, no?
Bangkaw. Bracelet.
Uh, tapos made of uh, gold.
Mm.
Tapos ano salam, mayroon bang zakat diyan? Nagbigay ka ba ng zakat diyan?
Mm.
Sabi niya, la, hindi.
Oh, sakto.
Sabi niya, si ito ay uh, gusto mo ba na ito ay uh, papalitan ng papalitan, no, ng
Isa pa lang oh.
Mm.
apoy ng impyerno sa araw ng paghuhukom?
Alhamdulillah.
Kaya tinapon niya yung agad ito. Okay, tinapon niya agad ito. Yan ay patunay na kailangan ng zakat. Sa hadith pa rin, no? Na kung saan nabanggit sa hadith na Imam Abu Dawud, hadith ni Aisha radhiyallahu anha. Sinabi niya, ya Aisha, si Aisha mayroon siyang uh, parang gamit na personal, gamit niya sa pampaganda, gamit sa tinatawag na pampaganda, no?
Mm-hmm. Pampaganda.
Aisha, gamit sa tinatawag na pampaganda, sabi niya, ya Aisha, ay uh, uh, mayroon bang zakat dyan?
Mm-hmm.
Oh, gamit niya pampaganda ba yung mga Aisha ano, made of gold. Sabi, mayroon bang mayroon ka bang zakat, mayroon bang zakat yan? Sabi niya, uh, inshallah, parang inshallah o kaya wala o inshallah. Sabi niya, sapat na yun ay para maging, kumbaga ay sapat na yun para sa ano, na ilalagay sa impyernong apoy. Malinaw, so yun ay patunay na kinakailangan ng zakah.
Mm-hmm.
Okay?
Kahit personal na gamit na ginagamit mo pang araw-araw.
At yan ang pinaka, pinaka matimbang na opinion. Pinaka sabi natin ano na opinion. You know?
Mm.
Kaya naman ay sa mga may mga mahilig mag mag-collect para lamang sa kanya kahit personal nila, nagulat sa ka-silver, pag-isipan ninyo yan.
Mm-hmm.
Bago pa dumating ang araw ng paghuhukom, dumating ang inyong kamatayan, na ba, tapos hindi ka nagbigay ng zakat dito, na alam mo umabot sa nisab, ay tunay na magiging parusa yan sa iyo sa araw ng paghuhukom niya billah.
Mm.
Okay, so yan, Allahu alam. Siguro sa may mga ulama na sabi na hindi hindi tinatawag na kailangan ng zakat, pero ang opinion na yun ay walang tinatawag na sapat na katibayan.
Mm. Mm.
Okay, so inshallah hope na nasagot mga kapatid. Sa pananampalatayang sa mga katanungan na yon, Allahu alam bisawab. Subhanaka wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.
Ah, okay.